Guys, ngayon guys, nahatid ko sila Chelsea sa school guys. Kaya andito tayo ngayon sa school. Nahatid ko sila guys kasi papasok yan, si Red yan. Red, ano masasabi mo Red? Ah, Red, morning. Ano masasabi mo?
Good morning.
Eh, ikaw, D J.
Good morning.
Masasabi mo?
Good morning.
Ikaw, Jai. Ano masasabi mo, Jai? Good morning.
Good morning.
Ayan, Zaira. Chels. Morning.
Morning.
Ayan.
Uy, nagmamadali ka yung ano, be.
Guys, pasok na sila guys.
Be, yung ano mo, be!
Yan yung school nila guys. Ayan. School nila Chelsea. Ayan, pasukan nila dito guys sa school. Ang paaralan ng, paaralan ng elementary ng Mary Chris. Ah, saan kayo bibili tubig? Yan, bibili mo sila ng tubig guys. Yan.
Huwag na mag-ibig.
Bili ka rin ng tubig, Jai. Ikaw, Red. Bibili ka rin ng tubig.
Hindi. May dala ako.
Yan guys, mga mga barkada ni Chelsea guys, mga, mga magandang ano.
A C!
Ayan. Ah, yan lang binili mo.
Bili mo ako biscuit. Bye-bye.
Ayan.
Bye, Kuya Noel.
Okay, ingat kayo.
Thank you po.
Yan.
Bye-bye.
Hmm, sige.
Bye-bye.
Oh, bye-bye. Yan, si Red, Jaira. Ayan, pasukan nila sa school. Ayan guys.